Tito G, tanong po, may nabasa po akong article, yung crypto raw po, hindi siya maganda for future kasi it is easily to use for financing terrorism. Ano po ang stand nyo dito? Tanong ni Tito Lester Hernandez. You know, even yung fiat money, nakakapag-finance po yan ng terrorism and pwede rin gamitin for evil activities. Even the fiat system, yung fiat money, yung hawak nyo po ngayon. Eh, tanungin ko, ang tagal-tagal na po niyang problema sa terrorism, drugs, corruption, and all. Yung mga problema natin sa society. Even before po na-invento yung crypto, sino po nagpondo? Saan galing ang pondo nito mga to? Doon po sa fiat money. So neutral po yan. Yung currency po is neutral, be it fiat or cryptocurrency. Nasa gumagamit. So kung yan po ay mapunta sa mabuting kamay, katulad last cycle, ang dami pong mga tumulong, sina Zizi, eh yung mga crypto boys na mga big time, tumulong po eh. Nakalimutan ko na kung anong major disaster yon last cycle. Ang daming tumulong using crypto. So nasa tao po yun. Siyempre, kung mapunta ka diba, sa kamay ng hindi mabubuti yan, eh, gagawa talaga gagawin nila masama yan, whether crypto yan or fiat yan.